Hi guys, nandito tayo ngayon sa C I L Printing Shop para magpa-print ng ating sticker. Ayan na nga si Kuya Mike para itry ang ating nilayout na design kung ito ba ay okay na or may kailangan pang baguhin. Meron nga pala tayong nadatnan dito na katatapos lang pinrint na sticker at mukhang isa ito sa mga sikat na vlogger dito sa Zambales. Ayan na nga at sinimulan na ni Kuya Mike ang printing ng aking sticker para ma-check kung okay na ba ang layout or may kailangan pang baguhin dito. Guys, napansin ko nga agad na merong part na kailangang baguhin para ito ay maging malinaw at mabasa ng maayos ang nakasulat dito. Siya nga pala guys, hindi ako ganun kagaling sa photo editing kaya kung ano man ang kalabasan po ng sticker na ito ay sana ay magustuhan niyo.
Guys, kung gusto nyo magpa-print ng murang sticker ay dito lang yan sa C I L Printing Shop na matatagpuan sa likod ng Candelaria Municipal Hall. Dito lang po yan sa Candelaria, Zambales.
Ayun, ayos. Nababasa na.